Ang galing mo, Kid!
Uy, Mark, nandiyan na naman yung nangaasar sa'yo.
Ah! Payatot! Akin na to. Ah!
Naku, Mark, uwi na tayo. Malapit na si Nico.
Hayaan mo na lang siya.
Kilala na natin yan, aasarin na naman tayo niyan.
Hayaan mo na lang siya, wag na lang natin siya pansinin pag inasar niya ulit tayo.
Hindi ka ba nagagalit sa kanya?
Kasi pinatawad ko na siya sa maling ginawa niya sa akin eh.
Ha? Eh bakit naman?
Mark, Oliver, pwede ba makipaglaro sa inyo?
Sige, uh, anong gusto mo bang laro?
Kahit pasaan bola na lang.
Sige, umpisa na natin.
Tara! Bago tayo mag-umpisa ng laro, pwede bang humingi muna ako ng tawad sa'yo sa ginawa ko kahapon?
Anak ko, wala yun. Hindi na ako galit sa'yo kasi pinatawad na kita eh.
Oo, pasalamat ka, mabait tong kaibigan ko. Kundi, di kami makikipaglaro sa'yo.
O tara na, ano pang hinihintay nyo? Maglaro na tayo!
Tara!
Ang pag-ibig ay mapagpatawad at mapagpahinuhod. Ang galing mo, Kid!
Magandang araw mga kids! Welcome muli sa ating pag-aaral ng Biblia. Alam kong balik eskwela na naman tayo. Pero ganun pa man, present pa rin tayo sa klaseng ito, sa pag-aaral ng mga karunungan sa Biblia. Kaya tuloy-tuloy pa rin tayo. Tutok lang kayo lagi ha. Kaya naman ngayon ay mayroon tayong pag-uusapan. Handa na ba kayong makinig? Pag-uusapan natin ngayon ay ang pagtawa, pagiging masiyahin ng isang tao. Alam nyo bang may malaking magagawa ito sa atin? O, teka, wag muna kayong mag-react dahil may paliwanag ang banal na kasulatan tungkol dyan.
Sabi ng iba, laughter is the best medicine. Bakit sinabi ng tao yun? Kung mapapansin nyo, sa kabila ng maraming problema ng tao, gaya ng nangyayari ngayon, may mga kalamidad, pagtaas ng bilihin, ng langis, paglitaw ng mga sakit. Pero ganun pa man, nagagawa pa rin makangiti o makatawa ng tao. Kahit sunod-sunod na ang problemang dumarating, huwag pa rin nating kalilimutan ang ngumiti. Ibig ko lang po sabihin, kahit nandyan ang mga problema, smile lang. Kasi nakakaganda ng pakiramdam yun eh. Isipin nyo, may problema na nga tayo, sisimangot pa. Lalo lang bibigat ang loob natin, di ba? Kaya kids, smile naman dyan! O, ngingiti na yan. Kayo din, pag di kayo umismile, maagang kukulubot ang balat ninyo. <laughs> Sa Biblia, alamin naman natin kung ano ang sinasabi tungkol dyan. Sa Kawikaan, fifteen at thirteen. Ang masayang puso ay nagpapasaya ng muka. Ngunit sa kapanglawan ng puso ay nababagbag ang diwa. Nakita nyo na? Pag may masayang puso, syempre, magre-reflect yun sa muka. Pero, pag malungkot naman ang puso mo, makikita mo rin sa isang tao. Kaya, ano ang resulta? Sisimangot ka na. Kaya nga, merong simang ang tawag dahil laging nakasimangot. Dapat ngumiti tayo, di ba? O eto pa kids, ang sabi ng Biblia sa Kawikaan labing-siyete twenty-two. Ang masayang puso ay mabuting kagamutan, ngunit ang bagbag na diwa ay tumutuyo ng mga buto. Imagine, pag may masayang puso pala tayo, mabuting kagamutan yun. Gagaan ang pakiramdam natin, kahit may problema pa. Kumbaga, relax lang. Cool. Mas madaling gawan ng solusyon ang problema pag masaya, di ba? O ano, kumbinsido na kayo? Kaya, lagi kayong umismile ha, para lahat tayo masaya. Sana may natutunan na naman kayo sa pag-aaral na ito. Hanggang sa muli, ako si Avin, dito lang sa Ano Po Ang Sabi? Basa!